Yes, still feel the Easter vibes, mga kaibigan. So, yes, sa atin po ng mga Kristiyano, araw-araw, Easter po, araw-araw po, blessings, araw-araw happy. Kape po tayo. Okay? So, bawat blessing is a gising. Yan ang gusto kong pag-usapan natin ngayon. Pagising mo ba sa umaga, ano ba ang iyong nakikita? Ano ba ang iyong nabibisyon? Ano ba ang iyong nabivisualize na mangyayari sa buong araw? Ikaw ba yung tipong umaga pa lang, nagrereklamo ka na? Naku, mukhang pangit ang araw na ito. Mainit ang panahon. Lalo po ngayon, sobrang init ang panahon. That's why I'm telling you guys, you really need to take good care of yourselves also. You really need to take a lot of water. Take a lot of water with you. Magdala kayo ng mga, kung pupunta kayo kung saan saan, magdala kayo ng mga tubig. Kaya bumili kayo ng tubig, no? Dahil ito po talaga ay talagang nakakapag-sustain po sa atin. Sabi nga ni Jesus, I am the living water. Ang sino mang iinom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauuhaw. O, di ba? Kaiba doon sa water na meron tayo ngayon dito sa lupa. Kapag ka uminom ka niya, mauuhaw ka ulit. But once you have Jesus Christ, hindi ka na mauuhaw pa. Ano bang ibig sabihin ni Jesus doon? I am the springs of living water. Sabi niya gano'n. Ibig sabihin, pag tinanggap mo na si Jesus Christ sa buhay mo bilang Lord and Savior mo, perfect. That's a perfect decision. Sapagkat since nasa atin ang Holy Spirit, laging may mga revelation, laging may mga paalala ang banal na Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos, patuloy na iingatan at patuloy na iingatan kahit kailan. Okay? Yan po ang nakita ko po dito. At lagi po tayong gagamitin ni Lord para makapagdala ng maraming kaluluwa sa Kanya. Lalo na po ngayong panahon ng social media, napakadali po magdala ng kaluluwa. Nandiyan po ang TikTok at lahat ng mga social media platforms such as Facebook and YouTube, syempre. At uh, napakadali po ngayon. The Lord, si Lord po ang pinanggalingan ng lahat ng ito. Hmm. Ako, uh, naniniwala ko darating ang panahon, ang church, maggagather na lang po tayo online, which is good kasi pinapakita ni Lord Jesus na binabago niya lahat eh, no? Na nagbabago yung mga ways ng tao. ten years ago, wala pa yung mga ganito, di ba? Nga talagang ganun-ganon. Ibig ba sabihin kung mo dito ka nag-aano sa online, hindi ka na mainit kay Lord? I don't think so. Mainit pa rin. Nandun ang init. Sapagkat ang init na yan, hindi naman tayo nagdedepende dyan. Ha? Hindi tayo nakadepende sa init o ano man, di ba? Nakadepende tayo doon sa katotohanan that we have Jesus. Okay? May physical gathering man o wala. Yeah. But we have Jesus, panalo tayo. Okay? Pero kung mag-physical gathering, mas maigi. Sapagkat nakikipag-interact tayo, nakikipag-communicate tayo in a way na magkakasama tayo. Kung hindi man, meron namang online na ganito.
Iba na ang mundo ngayon dahil ako po talaga personally, akin pong inoobserbahan ang galaw ng mundo, ang takbo ng mundo. Huwag kayo yung tipo ng doom and gloom, puro, oh, maraming lindol, maraming lindol. Ay, hindi, hindi po. Ako tinitignan ko ano yung mga maganda, ano yung magandang dapat i-take natin, di ba? Hindi yung puro husga, o si ganun, o si ganun, puntang impyerno po. Huwag po ganyan. Si Jesus hindi pumunta rito upang manghusga. Pumunta siya rito para magligtas. So, ganun din po ang maging mata natin. Use the lens of the eyes of Jesus on looking other, on looking to others. No? Hindi yung hindi yung sariling mata mo, kasi pag sariling mata mo, manghuhusga ka. O si ganito, ganyan, ganun. No, hindi, that's not Christianity. Eh? Alam niyo kung ano yon? That is religion. Religion loves to condemn. Mainit po. Religion loves to condemn. But Jesus loved to save. Eh? Alam po ba ninyo, ang isa pa sa dahilan bukod sa gusto ni Jesus na iligtas tayo sa mga kasalanan at bakit siya nagkatawang tao? Alam niyo po ba isang dahilan? Ano? Para makasama niya ang kanyang mga nilikha. Ang puso ng Diyos ay ibang klase. Jesus Christ is one hundred percent God and one hundred percent man. Yan tawag doon, hypostatic union. Okay? So, since alam mo ang heart ni Lord, no? Gusto niya makaniig tayo, makasama tayo, pero nakalulungkot lang, nireject siya ng mundo. Hanggang ngayon, nire-reject siya. Pero ang sabi naman ni Lord Jesus, ako'y kumakatok. No? Ulit-ulit ko sinasabi to. Revelation three twenty, I am knocking at the door of your heart. Anyone who will open it, yeah, papasok ako at sabay kaming kakain. Sabay kami magkakape. Sabay kami mag-Starbucks. Yan ang sabi ni Jesus, no? Thank you, Jesus. Marami talagang mga Kristiyano, talagang mapanghusga dahil sa totoo lang po, marami pong natisod. Kinausap ako ng isang matanda. Hindi ko na babanggitin yung isang de- denomination na ito. Pumunta rito, sabi niya yung mga santo ko, mga rebulto ko. Sabi niya pupunta raw ng impyerno yung mga may rebulto. Sabi ko, bakit ka naman pupunta ng impyerno kung may rebulto ka? Hindi ka naman dadalhin sa impyerno ng rebulto eh. Ang magdadala sa iyo sa impyerno, tita ka ko, ay ang pag-reject kay Kristo. Eh hindi mo naman nireject si Kristo, di ba? Ako? Si Kristo ay tinanggap mo bilang Diyos at tagapagligtas mo. Oh yes, kanya. Oh, di sige. Maski paramihin mo pa yung rebulto mo, wala, walang kwenta yan. Hindi, hindi yan ang mag, magdedetermine ng kaligtasan mo, sabi ko. O yun, nag-collect pa ng maraming rebulto tuloy. O, di ba? Salamat sa akin.
Hindi, kasi minsan sobra na eh. Sobra na yung mga, yung mga, mga panghusgang ganyan. Tapos may napanood ka, pag hindi ka nag-devotion, pag hindi ka nag-church, ganun ganon, hindi ka raw lalago. Kalokohan yun. Ang hindi nagpapalago sa tao, ang hindi nagpapalago sa Kristyano, ay yung hindi niya alam ang tinapos na gawa ni Kristo sa cross. Okay? Yan ang hindi nagpapalago sa kanila. Sapagkat mahuhulog sila sa bitag ng relihiyon. Yan ang nangyayari ngayon. Sila ngayon ang nasa bitag ng relihiyon. Diba? Yan po ang katotohanan dyan. Pero kung alam mo yung katotohanan that Jesus came to save sinners, panalo ka eh. Win-win solution ka, kabi-kabila, dulo-dulo, edge by edge. Kaya lang problema talaga, relihiyon eh. Pinag, di ba? May G C nga dati, may G C. Dati sumasali po ako sa mga G C nga, pero nag-out, no? Ang tawag doon, nag-leave ako kasi hindi ka naman lalago dyan eh. Chismisan lang yan eh. Hmm. At nagkakaroon dyan ng mga alam nyo na, ayoko na sabihin dito, mahirap na. Di ba? So, ay, ayun pong gusto ko sabihin po sa atin, tayo po ay mga uh, ambassadors of Christ. Kung lalabas ka, proclaim Christ. Di ba? Ikanya-kanyang ways tayo. Gamitin mo ang TikTok. Enjoyable nga eh. Palagay mo itong TikTok. Sinong gumawa niyan? Si Jesus. Gusto ni Jesus, happy tayo of preaching His good news. Ayun ang mga boring. Tama na yun. Mga matatandang mga relihiyoso na mga inabutan natin dati. Ay, nako, tama na yan. Tog Sunday, nakabihis ng balot na balot na ganyan, di ba? Ma, nakatay pa, mainit, naka-necktie. Pupunta sa mga lugar, naka-necktie. Ano, what is that? Tapos nakabarong, di ba? I mean, iba na po ang panahon ngayon. Di ba? Ang panahon ngayon, yakapin mo, embrace changes. Embrace change. Because Jesus is after change. Bakit kamo? Mula sa batas ni Moises, pinalitan niya ng biyaya. Oh, di ba? See? Look at the person of the Lord Jesus. Pag yan ang alam mo, panalo ka. Wala kang katalo-talo. Hmm? May pinost ako dati eh, naalala ko, sa F B. Yan, G, eh, parang group, group sa F B po ito. Ah, nag-post ako. I posted a word of God. Word of God po siya. Pero sa bandang baba pala, ako hindi ko pinansin yun eh. Merong, merong picture si Christ na may corona siya. Siyempre, pinapakita doon sa picture, King of Kings, di ba? Ay, pangkatoliko yan, pangkatoliko yan, ganyan, ganon. Sabi ko, Tatanggalin ko na lang. Dahil itong nagsasabi ng ganyan, mukhang walang alam sa biyaya ito. Eh, palagay mo makikipagtalo ko sa ganong utak. No way. I will continue to proclaim Jesus the way na gusto ni Jesus na i-proclaim ko siya. Masaya, happy. Ano pa? Happy, masaya. Wala na akong mahanap na words. Ginagamit ang TikTok, ginagamit ang social media, being, being myself. Eh, yan ang gusto ng Panginoon. Okay? To, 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 ano, to, to share His good news. Kakape po ako. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Ang init eh. Init talaga. Grabe.